Kayo. Kayo!
Thank you, sir.
Jericho Rosales, minura ng apo ni Quezon, Janine Gutierrez nag-react. Hello again mga chika Doras, ito na naman tayo sa isa na namang mainit na chika sa showbiz. Sino mag-aakala na sa isang Q&A event lang biglang magkakaroon ng tensyon? Yes mga chika Doras, seryoso ang usapan natin today. Nagkaroon nga ng komprontasyon sa pagitan ni Jericho Rosales, ng direktor na si Jerrold Tarog at ni Ricky Quezon Avaceña, apo mismo ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Noong October 23 sa Power Plant Cinema sa Makati, nagkaroon ng post-screening Q&A para sa pelikulang Quezon. Ito ay ang bagong obra ni Jerrold Tarog na pinagbibidahan ni Jericho Rosales bilang President Manuel L. Quezon. Habang relax at masaya pa ang lahat, bigla na lang tumayo si Ricky Quezon Avaceña, apo ni Quezon, at diretsahan niyang tinanong ang direktor, "Is this film political satire or not?" Nagulat ang lahat kasi may halong tono ng galit at dismaya ang tanong. Sinabi pa ni Ricky na parang minamaliit daw ng pelikula ang imahe ng kanyang lolo at tila ginawang katawa-tawa ang dating presidente. Sinagot naman ni Direk Jerrold Tarog ng mahinahon ayon sa kanya, "Hindi po ito satire, serious film po ito. Pero natural may halong humor, depende po sa interpretasyon ng manunood." Pero mukhang hindi nagustuhan ni Ricky ang sagot at tuloy-tuloy pa rin siyang nagsalita. Doon na pumasok si Jericho Rosales na medyo nag-step in para ayusin ang sitwasyon. Sabi ni Echo,
No. Listen to me.
We're gonna listen to you, but there's a space and time.
Oh. Jericho, huwag mo ganyan, ha?
No, sir, because
Umupo ka, patapusin mo ako. 1 minute, I'm done. It's just interjection, ha?
all due respect.
Okay?
O di ba mga chikadors, kalmado lang si Echo? Samantala, pagkatapos ng insidente, nagpost pa sa Facebook si Ricky Avaceña. Ayon sa kanya, hindi raw siya pinayagang ipagtanggol ang alaala ng kanyang lolo at tinawag pa niyang disrespectful ang pelikula. Pero nilinaw niya rin na hindi siya nananawagan na i-boycott ang pelikula, kundi gusto lang daw niyang ipagtanggol ang legacy ni Manuel L. Quezon sa social media. At para sa hindi nakakaalam, ang Quezon mga chikadores ay huling parte ng Bayaniverse Trilogy ni Jerrold Tarog, kasunod ng Heneral Luna at Goyo ang Batang General. Dito pinakita ang mas personal at minsan float na side ni Quezon, kaya siguro medyo sensitive para sa mga pamilya niya. Samantala, nagbigay naman ng official statement ang TBA Studios.
While we respect and understand the sentiments of President Quezon's descendants, we wish to reiterate that the film is grounded in verified historical accounts, including Quezon's autobiography and other reputable sources. Dagdag pa nila na kahit may ilang fictional elements para storytelling, lahat ng detalye ay verifiable through public records and research. At para daw mas maintindihan ng mga manunood, naglabas sila ng study guide at companion book na may kompletong listahan na ginamit ng references. Sa huli, sinabi ng TBA, "We encourage everyone to watch the movie so they can form na may kompletong listahan na ginamit ng references. Sa huli, sinabi ng TBA, "We encourage everyone to watch the movie so they can form their own opinions and join the ongoing conversations about our nation's history." Samantala, habang nagiinit ang usapan online tungkol sa isyong ito, ibang vibe naman ang makikita sa Instagram post ni Janine, girlfriend ni Echo. Nagpost kasi siya ng isang sweet photo kasama sina Echo at ang kanyang tita Jackie Lou Blanco na may caption na, "This is the best photo we have, but congratulations Tita at Jackie Lou Blanco, you were amazing in your play tonight. We love you." Kahit may kontrobersya, makikita sa post na relax at happy pa rin si Janine. Proud na proud sa kanyang tita, syempre proud na proud siya kay Echo at patuloy na sinusuportahan ang mga ginagawa nito. Walang halong stress, puro pagmamahal lang. Kalmado din si Janine at very classy of course. Kaya naman pagkatapos ng insidente, samot-saring reaksyon agad ang kumalat online. Meron mga netizens na pumanig kay Mr. Ricky na nagsasabing may karapatan siyang ipagtanggol ang pangalan ng kanyang lolo. Pero meron din naman tumindig sa panig ng director, cast at crew, lalo na si Jericho Rosales na ipinagtanggol ng marami dahil hindi naman daw siya ang director o writer ng pelikula at sinubukan lang niyang ayusin ang sitwasyon. Karamihan naman sa naging komento ng mga netizens, mas lalo raw marami ang manonood ng Quezon dahil maku-curious sila kung bakit daw ganoon ang naging reaksyon ni Mr. Ricky. May mga nagsasabi din na scripted daw ito para mas lalo pa mapag-usapan ang Quezon. Mainit ang eksena pero sana maging daan ito para mas mapag-usapan natin ang kasaysayan. Hindi lang basta chismis kundi may laman at aral din. Ikaw, ano masasabi mo mga chikadoras? Tama ba ang naging reaksyon ni Ricky Quezon Avaceña? O dapat nga bang mas pahalagahan ang artistic freedom ni na Direk Jerold at Jericho? E-comment down below mo na yan mga chikadoras. And that's all for mga chikadoras. For more echonine and showbiz update, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching.